Noong dekada isang libo, siyam na raan at siyamnapu, isang grupo ng mga kaibigan ang nagpasya na mag-explore sa Manila North Cemetery sa panahon ng Halloween. Naakit sa mga kwento tungkol sa mga multo, nagdala sila ng kamera upang makuha ang mga posibleng aparisyon. Habang naglalakad sila sa gitna ng mga puntod, napansin nila ang isang walang pangalan na libingan na nakatago sa isang sulok. Naengganyo, lumapit sila rito, naramdaman ang malamig na hangin sa paligid. Habang tinitingnan nila ang lugar, napansin nilang tila may mga bakas ng paghuhukay sa paligid ng libingan na parang may bagong nagsimulang magbukas nito. Bigla, narinig nila ang mahihinang bulong sa likod nila, ngunit nang lumingon sila, wala namang tao. Isinantabi ito bilang kanilang imahinasyon at nagpatuloy sa pagkuha ng mga litrato. Nang kanilang suriin ang mga litrato, nagulat sila nang makita ang isang anino na lumulutang sa itaas ng walang pangalan na libingan sa isa sa mga kuha. Ang aninong ito ay isang lalaking nakasuot ng tradisyonal na barong Tagalog at ang kanyang ekspresyon ay puno ng kalungkutan. Naistorbo ngunit naiintriga, nagpasya ang mga kaibigan na bumalik sa sementeryo ilang araw ang lumipas, umaasang makakakuha pa ng iba pang ebidensya. Sa kanilang pangalawang pagbisita, muling nakaramdam sila ng nakabibinging damdamin at narinig ang mga bulong muli. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon silang siyasatin ang libingan. Habang nililinisan nila ang paligid, natagpuan nila ang isang kalawangin na krus na may mahirap basahing pangalan, isang pangalan na nagmula pa sa maagang isang libo siyam na raan at dalawampu. Ang pangalan ay pag-aari ng isang lalaking inilibing ng walang batong pang-alaala dahil sa kanyang kahirapan. Ayon sa lokal na alamat, nananatiling hindi mapalagay ang kaluluwa ng lalaki dahil hindi siya nabigyan ng maayos na libing. Ang mga kaibigan ay iniwan na may nakakatakot na pakiramdam na tila naistorbo nila ang isang sagradong lugar. Mabilis silang umalis sa sementeryo na nangangako na hindi na muling babalik. Simula noon, marami ng bisita ang nagulat ng katulad na karanasan malapit sa walang pangalan na libingan na nagdulot ng haka-haka na ang espiritu ng lalaki ay nananatili pa ring naglalakad sa lupaing iyon na naghahanap ng kapayapaan.